Shoutout sa'yo, idol, no? So, malalaki ang hipon natin.
510.
510 po ang per kilo ng hipon. Ganitong kalalaki po, oh, jumbo size.
Kasing laki ng ulo. Yeah.
<laughs>
Yeah. Mga viewers mo punta rito.
Ah.
Namili. Bumili sa amin hapon ng hapon.
Kanina na. Hapon na.
Nahanap na nga eh.
<laughs> Kanina madaling araw, meron din pumunta rito. Kapa, may tangay din ako.
Bumili, nakabaan. Nahanap na yung vlogger daw.
So, dito po, 500 pesos po, no? Nandito, may tinda po mga yellow pin, no? Ayan po, sobrang dami po na. Ayan po, oh. 500 po ang kilo ng hipon po ngayon talaga dito, no? 250 po ang per kilo, no? Tapos, balsa, galunggong, 100 po ang per kilo. Lapu-lapu, 350 at 200 po, no? So, meron din po mga alimas ang lapu-lapu ni Idol. So, meron din pong alimango.
Asan dyan? Yung 7 kilo yan, tinimba ko yata yan. Mahigit 7 kilo yan. 400 na lang po, wala nang 500.
So, 400 po. Ito po, ganitong kalaki po yung alimasag, no?
Goods yan, good. Tingnan mo. Oh, good.
400 po yan, kada kilo, no? Dito, at dito rin po ay may lapu-lapu.
Yun lang sa Lapu-Lapu. 20 na lang boss, 120. Lapu-lapu.
Oh, ang ganda-ganda po ng lapu-lapu, oh.
Wala nang 350, 300 na lang.
So, 300, mas mababa po rito, no? 300 pesos po ang lapu-lapu.
Oh, mababa na. 400 na lang, boss.
Tapos, meron din pong pagi.
Kaya ba, 450 pa yan.
Ayan.
Mga ano lang yan eh.
So, ang ganda ng mga isda po natin dito sa Malabon Fish Market, no?
Wala nga mga tropang yagit.
Ayan po, oh. So, ayan po, at ibinalot na po, no? Isinakay na sa kanyang motor at ihahatid na po sa kanilang lugar. Ayan. Tapos, meron din pong alimasag na ganitong kalalaki po. Ayan po.
Yohin! Eh, kaya nandun pala.
Malabon Fish Market. Ayan po, oh. Tapos, meron din po 180 po. Ayan po. 180 po ang kada kilo po niya ng salengga. Po ng tuna ay 250 po, no?
Ano sa ano? Bakla.
Lapu-lapu at meron din po dito malalaking alimasag. Grabe po yung laki ng alimasag po. Ayan, ganyan kalalaki po alimasag na mabibili nyo. Puro babae po yan, no? Gandang alimasag po. Puro babae, no?
Alright, so isang magandang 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 umaga po sa ating mga kababayan at sa OFW na nagtatrabaho po sa ibang bansa, no. Shout out po sa mga idol po natin dito sa Malabon Fish Market. Ganyan po kadagsa ang tao ngayon po dito, no. Dahil alam po nila dito ay mura po ang mga bilihin. Pero medyo mga nagtaas na rin po kasi nga papalapit na po ang Pasko. At bukas ay Pasko na po, no. Kaya ang mga tao po ay pumamili po dito sa Malabon Fish Market, no. Advance Merry Christmas po sa inyong lahat. At ako po si Boss Lando Explorer, no. Welcome na welcome po kayo sa aking mga vlog dito sa Malabon Fish Market. So, tignan po natin ang sitwasyon at kaganapan dito po sa Malabon Fish Market, no. At tignan po ang sitwasyon ng kanilang mga paninda ng hipon, isda at iba't klaseng lamang dagat. So tara, let's go! Ganyan po karami ang tao ngayon dito, no? Dagsang-dagsa po talaga ngayon. Alright, so ganito po ang sistema po ngayon sa Malabon Fish Market, no? Shoutout sa iyo, idol.
Hey! Merry Christmas!
Merry Christmas, idol.
Kaya nang sasabihin.
Thank you. So, ganito po yung sistema ngayon ng kalakaran po ngayon dito sa Malabon Fish Market, no? Sobrang dami pong tao at talagang dinarayo na po ng ating mga kababayan, no?
Ampaw niyo, sir, 10 lang ampaw.
So dito po may mga paninda po at may mga presyo na po dito, no? So ang hipon po dito ay 390 pesos po at pusit kalawang 170. Tapos meron din pong tuna, no? 220 po ang kada kilo.
Walang pera eh.
So dumagsa po ang tao ngayong araw po ng Linggo, December 24, 2023 po, no? Ganito po yung naging sistema po ngayon sa ating lugar sa Malabon dahil nga sobrang mura po ng paninda. Pero aalamin pa rin po natin ang sitwasyon ng kanilang mga presyohan po dito sa Malabon Fish Market.
Na, madudurog.
Shoutout sa iyo, idol! So dito mag-alam-alam po tayo ng presyon po ng mga hipon, no? So meron din po ditong panindang pusit kalawang, no? Tuna. So magaganda po ang ating mga nakikitang hipon po dito sa Malabon Fish Market. Yan, 170 lang po ang isda rito, oh. Salay-salay, asa-asa, 120 lang po at 180 po ang kilo, no? May mga lapu-lapu rin po dito. May tilapiyang Batangas po, 120 po ang per kilo.
Iiyaw yata yan.
So may nakita po tayong hipon dito, ang kilohan po ay 440. So hipon po ang pinagkakaguluhan po ng ating mga kababayan namimili po dito sa Malabon Fish Market.
520 na lang tayo. Maganda to tayo. Bago pa, oh. 520.
520 jumbo size na hipon. Tapos may 400 pesos po yung nasa dulo, no? Itong kalalaki po yung hipon ng 520.
Pare-parehas lang, ganun kayo.
So mataas po ang demand po ngayon ng hipon dito sa Malabon Fish Market.
So, ganyan karami po yung tao namimili po ngayon dito, no? So, shoutout sa iyo, idol, no? So, malalaki ang hipon natin.
510.
510 po ang per kilo ng hipon. Ganitong kalalaki po, oh, jumbo size.
Kasing laki ng ulo. Yeah.
<laughs>
Yeah. Mga viewers mo pumunta rito.
Ah.
Namili. Bumili sa amin hapon ng hapon.
Kanina na. Hapon na.
Nahanap na nga eh.
<laughs> Kanina madaling araw, meron din pumunta rito. Kapa, may tangay din ako.
Bumili na ka ba? Nahanap kayo vlogger daw.
So, dito po, 500 pesos po, no, ang hipon. So, mataas po talaga ang presyohan po ngayon ng hipon dito.
Oh, gago! Gago!
So, alright. No, nandito, may tinda po mga yellow pin, no. Ayan po, sobrang dami po ng isda ngayon dito sa Malabon Fish Market, no. So, dahil rush hour po ang mga kababayan po natin dito na namimili po ngayong araw po ng Linggo, December 24 po, no. So, dito po may mga paninda rin po mga hipon, no? 500 po ang kada kilo. Ayan po, oh. 500 po ang kilo ng hipon po ngayon talaga dito, no? Shout out, idol! So, ganyan karami po ang tao ngayon. Dumagsa po dito sa Malabon Fish Market. Mo, hinahanap kita eh. Hinahanap kita.
Nakabili ka na.
Ah? Yung kasama ko.
Ang kara mo naman.
Hinahanap kita eh. Hindi, siya yung namili kasi sinamahan ko lang siya dito. 6. Pabalik ako dito eh. Eh, alam mo naman yung mga, ano, syempre, di man ako yung pwedeng mano sa kanya. Siya yung namili eh. Eh, hinahanap kita eh. Kaya nakatagal ko dito oh.
Tilapia Batangas. Bangos, Dagupan, brother.
Pampanga, Dagupan, Batangas. Meron din po pusit, Kalawang, 180 po ang per kilo, no? Zambales po yan.
Tilapia, mother, Batangas yan, 90 na lang.
So dito po meron din po mga isdang maya-maya, no? 250 po ang per kilo, no? Tapos balsa, galunggong, 100 po ang per kilo. Lapu-lapu, 350 at 200 po, no? So meron din po mga alimasag. Ayan, dagsa po ang mga alimasag na malalaki po dito sa Malabon Fish Market, no? Ang kilo po ng alimasag ngayon, 500 pesos po kada kilo po. Ganyang kalalaki po yung alimasag. Tapos 300 kilo, no?
Chara raw, chara raw.
So meron din po dito na luto ng alimasag, no? Ihimayin na lang po. Ang tumpok po, 100 po, no? Ano, mga luto na po yan at hihimayin na lang po talaga. Shoutout po, nanay! Merry Christmas po! So ayan po yung mga presyo po dito sa Malabon Fish Market. Nakikita na po natin yung may mga tagging po dito, no? So lapu-lapu. Ayan po, oh.
Kasi kasama.
Magagandang lapu-lapu.
Siyempre, shoutout yan mga
Ah, magkano kilo lapu-lapu, idol?
450 lang.
So 450 po ang lapu-lapu.
Ano ha?
Oh, dito po may 350 po, lapu-lapu pa rin po, no?
Siyempre sa akin kay Tinong, mura yan, 350 lang.
So 350 po ang lapu-lapu ni Idol. So meron din pong alimango.
Asan dyan yung 7 kilo yan, tinimbang kaya tingin yan. May 7 kilo yan. Isa't kalahati.
So dito naman po sa dulo, no, ang lalaki po ng kanilang isda rito na lapu-lapu, no. Sobrang dami po, no. So dito tayo sa kabila. So dito po meron pong alimasag, no. Magkano kilo?
400 na lang po, wala nang 500.
So 400 po. Ito po, ganitong kalaki po yung alimasag, no.
Goods yan, good. Tingnan mo. Oh, good.
400 po yan kada kilo, no. Dito at dito rin po ay may lapu-lapu.
Yun lang sa Lapu-Lapu. 20 na lang boss, 120. Lapu-lapu.
Ang ganda-ganda po ng lapu-lapu, oh.
Wala nang 350, 300 na lang.
So 300, mas mababa po rito, no. 300 pesos po ang lapu-lapu.
Oh, mababa na. Magkano na yan? 400 na lang, boss.
Tapos meron din pong pagi.
Kaya ba, 450 pa yan?
Ayan.
Mga ano lang yan eh.
So, ang ganda ng mga isda po natin dito sa Malabon Fish Market, no? So, shoutout sa mga tropang yagit. Ayan po, makita po na mga tropang yagit po dito po sa Malabon Fish Market.
Shoutout kay Joshua, sabihin mo yan.
Oh, Joshua, shoutout sa'yo.
Mo yung pagi namin, mura lang.
Salamat, boss. <laughs> Thank you, thank you.
Sticker daw yun.
Wala akong dala eh.
Wala.
Naiwanan ko sa bahay.
Yo, 300 na lang yan.
Pagbalik na lang.
Maganda yan ya, 300 na lang.
So, ganito po yung sistema po ngayon dito sa Malabon Fish Market kung saan ay dinarayo po tayo ng ating mga kababayan. Maghapon po yan, ganito po ang magiging sitwasyon po dito, no? Talagang sobrang dami na po ng tao na namimili po ngayon dito. So, nandito tayo. So, shoutout nga pala sa'yo, Bayaw. At saan kayo pupunta?
Nangingi, bili mo kami ulam.
So, may manghihingi po ng pambili ng ulam, no? Naghahanap po sila ng mabibili dito sa Malabon Fish Market. So, dito tayo sa ating idol, no? Nabinilan po natin ng 6 na kilo pong hipon sa halagang 500 pesos po, no? So, ayan po, mga naka-styro na po at ihahatid na po nila sa dami pong namili na ating mga kababayan, no? Ayan po yung 500 po ang kada kilo po ng hipon dito sa Malabon Fish Market, no? So ayan po, at makikita po natin at meron po ditong styro na isasakay na lang po sa tricycle motor, no? Binili po yan ng ating mga kababayan. Ayan po. Oh. So ayan po, at ibinalot na po, no? Isinakay na sa kanyang motor at ihahatid na po sa kanilang lugar. So grabe po ang tao ngayon dito, no? Talagang hindi po maawat ang ating mga kababayan. Naghahabol po talaga sa Christmas season.
Ayan po, oh. Tilapia po dito 110 po, no, ang kada kilo. Tapos may mga tuna.
Yeah, Lando!
Ayan po yung paninda ni Idol dito. Ayan. Tapos meron din pong alimasag na ganitong kalalaki po. Ayan po.
Gawin! Eh, kaya Lando pala.
So, magkano kilo niyan?
400 lang.
So, 400 po dito ang kilo ng alimasag. Malalaki na po yan, no? Talagang nagtaasan po ang demand dito sa Malabon Fish Market ng mga presyuhan.
Ngayon lang naman nagtaas, may okasyon kasi.
No? Kasi December 24 po tayo, no? At Noche Buena po dito sa ating lugar sa Pilipinas. Boss, thank you. Okay, dito po meron pong 130 po ang lapu-lapu. Ayan po, 130 lang po yan dito sa Malabon Fish Market. Ayan po, oh. Tapos meron din po 180 po. Ayan po. 180 po ang kada kilo po niya ng salengga. Tapos 160 po yung nilachay. So magandang klase po yung isda po natin ngayon dito, no? So dito po ay meron din po si kalawang. Ayan, alimasag. Yan po yung mga paninda po ngayon dito sa Malabon Fish Market. No? So may bisugo po rito ay 240 po ang kilo.
Kalahati lang ba? Magkano?
Sir, may lighter kasi.
Ha?
Ano ba? Madami pa doon. So meron din po ditong hito. Tapos po ang kilo po ng tuna ay 250 po, no?
Ano si ano? Bakla.
Lapu-lapu at meron din po dito malalaking alimasag. Grabe po yung laki ng alimasag po. Ayan, ganyan kalalaki po ang alimasag na mabibili nyo. Puro babae po yan, no? Gandang alimasag po. Puro babae, no? So talagang grabe na po ang tao ngayon po dito sa Malabon Fish Market. So talagang dinadagsa na po, no? Dahil unti-unti na po talaga tayong pinupuntahan ng ating mga kababayan. So alamin po uli natin yung nagtitinda po dito ng buko, no? Kung tumaas po uli ang presyo ng isang pirasong buko. Boss, magkano buko?
Okay lang po.
So 40 pesos pa rin po ang isang piraso ng buko ni Idol dito sa Malabon Fish Market, no? Sa mga magbubuko salad po, punta lang po kayo dito sa gilid ng fish market at marami po kayo mabibiling buko. Ayan po yung buko ni Idol.
Boss, salamat! Boss, shout out! Merry Christmas!
Ay, Boss Lando! Merry Christmas!
Merry Christmas!
Ito, traffic ngayon dito sa Malabon. Dito yung mga vendor.
<laughs> So dito may mga gulay po si Idol, no? Ayan po, makikita niyo po yung mga kanyang paninda po dito sa Malabon Fish Market, no?
Ay, nabawasan na idol. Yung gulay mga idol.
No. So maghapon po sila dito na magtitinda bago po umuwi sa pamilya.
Wala pa akong tulog.
So wala pang tulog, galing po ng Divisoria, no?
Wala pa kami tulog. Puyat na puyat kami.
At namili po siya ng kanyang mga paninda po doon.
Shoutout sa mga geng-geng dyan.
O, shoutout sa mga geng-geng. Ah, talagang napapasaya ka talaga pag nag-geng-geng-geng-geng-geng ka. No?
Trabaho naman sila, no?
So si Boss Lando Explorer, welcome na welcome po kayo dito sa aking mga video na ina-upload dito sa Malabon Fish Market. So ganyan karami po ang tao ngayon dito, no? Talagang dinarayo ng kababayan natin at dinadagsa na po ngayong araw po ng linggo. Boss, salamat! Thank you!
Tama sa, kaya yan kayo
Boss, Merry Christmas!
Happy New Year!
Boss, thank you.
Piraso lang. Eh, isang piraso lang, magkano?
Bye lang.
Mura lang ang isda. Hello, mga guys.
<laughs>
Magkano?
70 lang pala.
Pompano. Ayan, pompano po sila rito, no? Ayan po, may mga price tagging na po dito, no? Ang kanilang mga paninda po dito sa Malabon Fish Market. Ayan po, oh.
Araw-araw, sir. Ganyan na lang talaga yan. Ayan ang
Ayan, ang mga presyohan po dito sa Malabon Fish Market, no? So, dito naman po tayo sa mga nagtitinda po ng tumpukan sa halagang 50 pesos po. Kahit na Christmas season na po, no? Talagang meron po talagang tumpukan dito sa halagang 50 pesos. Ayan po, oh, mga 50 pesos. 120 po ang kilo po ng salay-salay. Ayan po. Meron po dito ang kabasi. No, 50 pesos po yan ang tumpukan. Ayan, no. Marami na po yan, no. Kabasi. Tapos may mga tumpok-tumpok pa rin po dito na tawilis. So, ang tuna po dito ay 240 po ang kilo. Tapos meron din po dito ang yellowfin tuna, no? 200 po ang kada kilo, no? Ayan, mga galunggong. Tapos ang tawilis po, 100 po ang kilo. So talagang hindi po magka-umayo po ang ating mga kababayan dito na mga namimili po, no? Shout out po, shout out. So salmon po dito ang per plato po at tumpok, 100 pesos, no? So talagang napakarami na po talagang tumpok-tumpok na isda po dito sa Malabon Fish Market. So ganito po ang sitwasyon ngayon, kalakaran ng ating mga paninda, ng ating mga tindera sa Malabon.
So, sa lahat po ng sumasalubong po ating mga kababayan, no? Ang dami po talagang tao rito ngayon. Dagsang-dagsa po ang mga mamimili. Maghapon po uli ito, no, na makikita niyo po mga nagtitinda po dito sa Malabon Fish Market. Sa mga hindi pa po nakakapamili, pumunta na po kayo sa Malabon Fish Market at marami po kayo mabibiling panindang isda at mura pa. Alright, so nakita na po natin ang sitwasyon po dito sa Malabon Fish Market.